Hello guys, good morning. Good morning po. Ito po ang inyong lingkod, Tita Lourdes Vlog. Kamusta po kayo? Pagpalang araw po sa lahat. Pasensya na po, ngayon lang tayo uli nakapag uh, ano, nakapag uh, video ng ano, busy po kasi. Ito po ngayon ang ating lulutuin mga guys, oh. Uh, bulanglang. Meron tayong pritong buntot ng bangus. May bagong isda. Mayroong yan, kamatis, okra, sili, may isang gabi na maliit, sibuyas, kamatis. Ayan po, uh, sitaw, at saka ito pong malapad, hindi ko alam ang tawag nito. Ayan, kalabasa at saka saluyot. Ayan. Ilagay po natin dito yung bangus. Ayan. Lagay natin yung bangus, kamatis, sibuyas. Lagay na rin natin yung buto para po lumambot. Saka tayo mag pakuluan sa tubig. Lagyan natin ng tubig mga guys. Yan ang mga guys, so papakuluan natin. Mamaya po, pag kumulo na, lagay natin, lagyan natin ng mga tatlong kutsarang bagoong para pangpalasa. Ayan, paanuhin muna natin yung bangus na pinirito para po masarap. Kayo po mga guys, ano pong lutong masarap dyan? Takpan muna natin para madaling kumulo. Ito pong saluyot dito. Kailangan hugasan ng mabuti mga guys kasi ano, dito po sa Kuwait ay napakabuhangin. Daming buhangin yan. Yan ang sitaw natin, sariwang sariwa. Okra, saka sili. Yan. Habang walang customer, yan, mag-ano muna tayo, magluto-luto tayo guys. Para mamaya kung may customer man tayo ay nakaluto na tayo. Dito po sa kusina namin.
Yan. Ito ang aming lutuan. Pero bawal dito magprito. Dito po kasi kami sa parlor. Hindi pa siya kumulo mga guys. Yan. Mamaya po unahin natin paglagay itong sitaw. Yan po, unahin natin ng lagay yung sitaw. Tapos po yung saluyot at saka itong ano, madali pong maluto to eh, yung kalabasa. Pati okra. Yan, okra sa ibabaw na yan kasi madali po yung maluto mga guys. Yan. Kalabasa. Sige po mga guys, thank you for watching. Salamat po. Pa-comment po kung anong luto ang masarap dito. Pa-like po and share, subscribe. Salamat po mga kabayan. Thank you very much. God bless us.